Ho bakun baka, ho bak u asmati. No, maglisudu ginawa, punga, nga hotan dukhan. Nga, hantu karun lagi libulizer ka. To'o lakuk tabangan ta No, hantu karun sige japon ka libulizer. Nga gamit japon kaging hiler. Nga kanang betong, maka pasu na. Nga kanang, nga gamit ka libulizer. Maoke na. Teru hantu karun, wak japon ke mama ayo. At ka po kayo mula sa tool na kotabangan ka. Ipalo ni uh, page. Eric Hilot ang traditional ko. Asa ka makakita ni sa reels ba? Sa YouTube? O sa Facebook page? O basta ka makakita nga video. Para si ni eh. Ipalo ni Eric Hilot ang traditional. Ako'y hilot ni mo. labi na na. na ka. Sang asa ng -anto. Ako, na ka nag-add to. Hindi ni nakikagasto. Huwag yun na maayo. Hindi doon na ko ipalo uh, comment, uh, like, oh, na comment like share na comment like share ni para daghan na masayod daghan po matubangan no o oh, labi na gyud og uh, basa pa sa dughan no mo ana bisugin hawa bunga utas no oh, no, basa ko bakon asthmatic no? ano na ipalo ni nga reels akan ah, video ipalo Eric Kilot ang tradisional. Kebangan tengah tu undang. Hmm, nya karena wa undang undang, undang Nalang, Hmm, ya, na lang, ya, lebih na gud iad na to no. na hang pagkuan nga gikan ito sa sakit sa likod. Nga naghalang na sa kasakit ang likod. Nga mula na sa mo na ang tao. No. Dia na uh, dagang klase mong dengan Dagang kay uh, rason nga nang madisog ginawa ang tao. No, base og Ano lang, ha? Siyempre, kung natay part, basta na sa uh, heart, o uh, apiktado itong heart, siyempre, bawal yung itlog yung manok. Itlog, manok, dinamos, bulad, uyap, pasayan, alimango, balot. Siyempre, sigarilyo, bawal, ha? Uh, Singot bawal ka po. Uh, para sa mga gini, ha? Ano lang, ha? sa kuwa, ipalo ng video kung asa ka nakikita ipalo ninyo Facebook page o kanyang video Eric Hilot ang tradisyonal do wala gito kasa ni kanawa, i-click na yun ipalo dito naman makita ang mga customer no, nga nagpatabang sa tuwa, tabang tabangan no, lang sa mga bakon dagang klase no, ano lang no, siyempre shout out po sa lahat po ng mga followers na ko uh, non followers o sa mga viewers na ko please uh, comment like share, share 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 God bless you Love you guys.